For today's ganap nga, nandito kami ngayon sa FunRanch. Yan, ito yung harap niya. Talagang minsan lumilitaw yung pagkakapampangan natin eh, di ba? Kaya pagpasensyahan nyo na ako, mga best. So ayan nga, pagpasok na pagpasok mo, merong mga tables dito. Ayan, na pwede kang mag-snacks, ganyan. Tapos andito yung counter kung saan pwede tayo bumili ng mga tickets para sa mga bata para makapasok sila sa FunRanch. At heto naman yung pwede nating pag-orderan ng merienda, ganyan. Merienda lang naman. I think wala naman siyang kanin eh. Mga french fries, ganyan, pizza, yan, meron sila. Tapos meron mga tables dyan na pwede nyong pagpilian kung saan kayo pwedeng gusto nyong pumesto para kumain, ganyan. So habang naghihintay tayo sa mga bata, habang nasa loob sila ng PlayStation, yan, dyan tayo mag-i-stay sa mga tables na yan. Hindi naman nilang occupied kahit ilang katao. Marami naman mga tables and chairs dyan na pwede nating i-occupy, ganyan. Dito naman sa corner na to, para siyang Play Store na pwedeng bumili ng mga toys, ganyan, or pwede yatang parang pag ano kung merong party, pwedeng gamitin yung space na yan. So, ayan ang kabilang side din naman ng FunRanch pagpasok mo, and then ito yung restroom nila. Meron silang restroom, kahit doon sa kabila meron din. Sa mga babies, pwede silang sumakay dyan. Dito naman, pwedeng mag ano ng party dyan. Bali doon nag-i-inquire sa corner. So, ito naman yung PlayStation kung saan papasok yung mga bata. O kita mo naman yung mga kasama naming bata. Super excited sila na makapasok para makapaglaro na sila at magpakapagod. Ayan, meron pa silang mga tables dyan sa harap. Yan, oh, kita mo naman nag-enjoy yung mga bata, di ba? Sabi nga nila, ayan ang kasiyahan na hindi kayang tumbasan ng pera. O, di ba? Yung mga bata kasi sobrang saya kahit after nilang maglaro talagang sobrang pawis nila eh. Pero go pa rin sila dahil nga ini-enjoy nila yung buong playground. 'Di ba? Ang sarap maging bata, walang problema na iniisip. Char lang. Kaya kapag kayo ay nagpunta dito, i-ready nyo na yung pagkain dahil I'm pretty sure pagkatapos maglaro ng mga bata, makakarami sila ng kain dahil sa sobrang pagod at pawis nila. And then, remind ko lang, dapat may dala kayong mga tubig. So, heto naman yung ibang corner na pwede tayong mag-karaoke. Meron silang mga karaoke room, tapos meron mga basketball dito na nilalagyan ng token. Yan. And then dito naman, meron silang, heto yung tinatawag nilang jump yard.
Talon-talon lang dyan para lumabas yung taba, ganun. Ang alam ko, pwede naman yung kids dito at saka adults. Mas prior yata sa mga adults. Jump yard. Meron din naman silang restroom dito. Anyways, alam ko dito nagpunta si Sir Gavin. Dito sila nag-jump-jump, buong pamilya. Nag-enjoy sila, di ba? Kung napanood ninyo yon. Ayan na nga, yung anak ko, nainip siya, si panganay. So, ang ginawa niya, nag-basketball muna siya habang hinihintay namin yung mga kids na matapos yung oras nila. And thank you for watching sa inyong lahat. Have a nice day!